Pagtitinda ng popcorn at iba pang pagkain ang kinabubuhay ng sesenta y sais anyos na si Aling Gloria. Barya-barya lang ang kinikita niya rito at dahil sa hirap ng buhay, todong pagtitipid na ang ginagawa nito. Kaya naman, abot langit ang tuwa nito nang mayroong tumawag sa kanya at pinabalitang nanalo ito ng limpak-limpak na salapi. Pero mayroon daw kondisyon.
Ay sabi niya, "Meron ka bang GCash?" Yan ang tanong. Sabi ko, "Wala." Tapos yun nga, pinipilit nila, maghanap daw akong GCash sa taas. Nung una talagang paniwala ako. Pumunta ako sa store namin doon sa taas kasi nakatira ako sa baba.
Pero nagduda ito nang ipagpilitan ng tumawag sa kanya na magpadala ng pera sa isang numero para makuha ang napanalunan nitong pera at ibigay ang O T P o one-time password sa pagpapadalhang e-wallet. At dito, napagtanto niyang scammer pala ang kausap nito.
Nag-isip ako, bakit ako magpapadala? Ang laki naman yung hinihingi. Pero pinabayaan ko na. Kaya nung may tumawag na naman, di ko na sinasagot kasi alam ko scammer yun.
Isa lamang si Nanay Gloria sa libo-libong mga Pilipinong binibiktima ng mga scammers. Sa pag-aaral ng Global Anti-Scam Alliance o GASA, pumalo sa four hundred sixty billion pesos na pera ang tinangay ng mga scammers sa bansa sa taong two thousand twenty-four pa lamang. Dagdag pa ng grupo, seventy-three percent pa lang ng mga Pilipino ang mayroong kakayahan na malaman kung ang isang alok ay scam. Ang bilang na yan, nais pang pataasin ng P N P Anti-Cybercrime Group at ng isang e-wallet service provider sa pagsusulong nila ng mga kaalaman tungkol sa cybersecurity.
Ito yung mga scammers, nag-upgrade na rin. Ito yung tinatawag nating social engineering, yung talagang pinag-aaralan nila kung paano naman sila makapanloko ng kapwa or makapanloko ng ibang tao. Meron po kaming nakikita dyan. Ayon din po sa mga operations and investigation po namin.
Na people were really so afraid of, of the digital platform. It, it really was very hard for us to introduce. So as a company, we made it a point na talagang mag-invest kami. Again, uh, Jerome mentioned about Double Safe. And then yung K Y C namin, it's very strict.
Pero maliban sa maigting na cyber patrolling, isa pa sa mga nais mapalakas ng Anti-Cybercrime Group ang pagpapakilala ng cyber hygiene sa publiko. Nakatuon ito sa pagprotekta ng ilang mga datos na natatanggap ng mga users para sa seguridad ng kanilang mga e-wallet o social media accounts.
Never share your M PIN, never share your uh, O T P. Kasi po kami po from GCash, we will never send you links, we will never ask for your O T P, we will never call you. No? So all transactions po should uh, go, uh, should happen within the app.
Maliban dito, pinapayuhan din ang publiko na huwag gumamit ng mga passwords na madaling hulaan.
We have to use mga alphanumeric, mga ganun po, and also may caps and uh, small caps. And uh, secondly, ang two-factor authenticator. Pwede po natin yun i-connect yung mga accounts natin sa mobile phone natin or sa email addresses para at least yung mga scammers na ito, hindi nila ma-illegally access or ma-hack yung mga accounts natin.
Aminado naman dito si Cyril pero mayroon siyang strategy.
Dinadagdagan ko po kasi siya ng um, combination ng other letters after nun.
Si Graham naman, mapanuri sa mga pinapasok na investments online.
Fact check and then aralin kung para saan po yung pag sa investment, kung ano po yung goal nung pag-investan mo, kung paano sila kikita.
Ang mga kaalaman na yan, balak pang isulong ng P N P Anti-Cybercrime Group sa paglilibot pa nila sa iba't ibang parte ng bansa. Charles Nicolimon, R N G News.